Shout out ko sa lahat ng kaibigan ko sa White World. Shout out ka-viewers, ka-vlogger, shout out. Tapos na ako nagpunta sa inyo guys. Maraming salamat sa nagpunta sa channel ko. Salamat kayo ninyo friends. Salamat, salamat mga silent viewers ko. Thank you so much. Shout out dyan. Mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Mga walang hunong-hunong. Walang hunong-hunong ang suporta. Kayong lahat friends, salamat kayo. Thank you so much ka-viewers, ka-vlogger. Salamat, thank you very much. Shout out ko sa lahat ng kababayan ko dire sa Pilipinas. Shout out sa inyo friends. At sa lahat ng kanang ibang bansa, mga kababayan ko dire sa ibang bansa, nandyan sa ibang bansa. Shout out sa inyo, mag-ingat palagi. Sa lahat ng mga friends ko sa ibang bansa, salamat kay ninyo sir and ma'am. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagpunta sa bahay ko, maliliit ng bahay. Salamat kayo. Thank you so much everyone. Good morning, good afternoon, good noon, good evening everyone. Kung nasaan man kayo sa sulok ng mundo ngayon, maraming salamat sa inyo friends. Salamat, salamat.
Ano, mainit masyado. Mainit masyado dito. Ilagay ko ito. Salamat kaninyo, friends. Thank you so much. Thank you for ano, helping me. Salamat, salamat. Mag-ingat palagi. God bless everyone. Salamat jud kaayo. Thank you. Then, ano, alam na ninyo pag mabuntag sa'yo, dala ko cellphone ko. Na kanina nag-ulan-ulan man. Is isa ra ka video na play ko. Dayon tinapos ko pag akyat ko sa loob ng bahay namin, nag ano, linis ako sa loob. Pagtapos ko linis-linis, pagkatapos sad ang video, tapos sad ang video piniplay ko. So salamat. Masyadong mainit, grabe.